Nagkaroon talaga ng malaking problema ang komisyon kahapon dahil isa po doon ay nakakuha ng T R O na kandidato sa pagkasenador.
Malaki ang epekto ng Temporary Restraining Order o T R O na inilabas kahapon ng Korte Suprema na pumipigil sa Commission on Elections o COMELEC na ipatupad ang pagdiskwalipika at pagdeklarang nuisance sa ilang kumakandidato sa twenty twenty-five midterm elections. Ayon kay Chairman George Erwin Garcia, bukod sa pagpapatigil kaagad sa pag-iimprenta ng mga balota, marami pang proseso ng eleksyon ang apektado tulad ng kailangang muling magsasagawa ng Trusted Build at baguhin ang Election Management System o E M S.
Pinag-utos po kaagad natin na baguhin yung Election Management System. Isang sistema po yan na naandun lahat yung nilalaman ng paano at ano ang mga iimprenta ng mga balota. Kinakailangan pong gawin yon, kasama rin po ang pagbabago sa database ng COMELEC, yung serialization ng mga individual na pangalan.
Babaguhin din ang mahigit one thousand six hundred ballot face template o hitsura ng balota ng lahat ng lugar sa bansa. Isasama na ang pangalan ng kumakandidatong senador at apat pang local aspirant na nakakuha ng restraining order sa korte at magsasagawa muli ng pag-iimprenta ng mga balota.
Kahit po yung overseas voting ay kinakailangan ipatigil din po natin ang paghahanda po doon, at least kung ang pag-uusapan ay balota o yung pag-uusapan yung mismong pagpipilian ng mga botante using the internet.
Apektado rin ng T R O at hindi na matutuloy ang nakatakda sanang mock elections sa January eighteen. Dagdag pa ng COMELEC, nasa anim na milyong mga balota ang hindi na magagamit dahil sa desisyon ng korte. Kailangan itong sirain para matiyak na hindi na magagamit. Wala kasi sa mga balotang ito ang pangalan ng mga idadagdag na mga kumakandidato. Nasa one hundred fifty million pesos na ang nasayang na pondo ng COMELEC para rito, kasama na ang pampasweldo sa tao, pambayad sa kuryente at National Printing Office.
Hihingi po kami ng, ng, ng uh, pahintulot sa C O A na itong mga balotang ito, maliban sa i-secure, ay sirain na kaagad ng COMELEC. Ise-shred po natin ang lahat ng yan, hindi po sunog. Ise-shred po natin sapagkat para mawala po yung agam-agam na baka magamit sa isang halalan o sa darating na halalan.
Dahil inaasahang madadagdagan ang bilang ng mga kumakandidato sa balota, halimbawa sa pagkasenador na ngayon ay anim na put anim, kapag naidagdag ang pangalan ng isang nakakuha ng T R O, apektado o mababago ang numero ng mga kasunod niyang kumakandidato batay sa kanilang apelyido. Kapag matutuloy ang pag-atras sa kandidatura ni dating Gobernador Chavit Singson, mahigit sampu lang na mga senatorial aspirant ang mababago ang numero sa balota, pero kung hindi ay nasa dalawampu ang mababago ang numero. Ang iba sa mga kumakandidato ay mayroon ng mga tarpaulin at pati naglalakihang billboards na kasama ang kanilang numero sa balota.
Letter M po kasi yung pangalan ng kandidatong nakakuha sa national position, sa senador na posisyon. And therefore, pag pinasok po natin, pag binilang niyo po yung sa animnapu't anim na present na kandidato, ay labindalawa pong senador yung nasa ilalim na maaaring maapektuhan, maaaring nakapagpa-imprenta na ng mga, mga pangalan na may numero, and therefore, kasama po talaga yon sa mga consequence.
Samantala, dahil kailangang muling mag-iimprenta ng mga balota pagkatapos na maiayos ang lahat ng mga prosesong uulitin, sabi ng COMELEC sa January twenty araw ng Lunes, target nila na mapasimulan muli ang printing ng mga bagong balota hanggang sa April fourteen, twenty twenty-five pa rin. Aminado ang COMELEC na atrasado na sila sa kanilang schedule dahil sa inisyong T R O ng korte, pero wala anyang dapat ikabahala ang publiko dahil kontrolado nila ang sitwasyon. Kabilang din sa contingency measures o plano ng komisyon ay gagamitin na ang nakareserbang apat na printing machine ng N P O. Sa ngayon kasi dalawang makina lang ang ginagamit ng COMELEC sa N P O na mula sa South Korea.
Nandiyan na po yan, yung order ng Supreme Court, and therefore, we will definitely comply. Bago na lang po yung reklamo, comply na muna bilang pagkilala at paggalang sa Korte Suprema.
Bagamat hindi pinangungunahan ng COMELEC ang magiging desisyon ng Korte Suprema, umaasa sila na ito na ang huling T R O na mula sa kataas-taasang hukuman. Wala kasi silang maraming panahon, partikular sa pag-iimprenta ng mga balota. Dante Amento, U N T V, News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.